Uy, ito na yata ang sagot na paghanap ko ng chimken. Ito yung sila, yung mga nagtatrabaho sa malaking bubuyog. Ayan na yung papa ko, naririnig ko na sa labas. Pa, bilisan mo, sabi ng mama, aalis tayo. Sabi niya, aalis tayo, pupunta tayo doon sa chimken. Kaso baka paasa na naman itong mama ko. Totoo kayang sinasabi nito na makakakain na ako ng chimken? Pag niloloko na naman ako nito, hindi talaga ako kakain bukas. Tingnan mo, mama, video-video ka pa dyan ha. Hindi ako kakain bukas tapos susuka ako na dilaw. Tita mo, taranta ka pag sumuka ako madilaw. Ma, bilis naman, pupunta na tayong chimken. At magbihis. Fast forward na nga ito kasi hindi na video ng mama ko. Ayan na nga, andito na nga kami sa mabilihan ng chimken, yung doon sa malaking bubuyog. Sabi ng mama ko, silip-silipin ko daw kasi andyan na daw yung chimken ko. Hindi nakatingin si kuya, silipin ko nga ulit. Kuya, kuya, andyan na ba yung chimken ko? Hala, hindi ako pinapansin ni kuya. Kuya, kuya, andyan na ba yung chimken ko? Ano ba yan? Di man lang nila ako pinapansin. Armanda kayo pag sinabi niyo akong cute, ha? Ayan, tumatawag na si kuya, baka yan na yung chimken ko. Aba na nga lang, amoy it's a prank na naman si mama.